Libra, welcome or welcome back dito sa Daily Dose of Tarot one one one. Kamusta ka ngayon? I hope you're doing okay. Nasa mabuti kang kalagayan, pampisikal, mental, emotional, o spiritual man yan. Tandaan na ang video natin na ito ay para lamang sa mga Libra na may malawak na kaisipan. And always remember din ano, na hindi nga po lahat sa inyo ay makaka-relate or makaka-resonate dito sa ating video. Kaya panoorin nyo yung inyong other signs para makita nyo, di ba? Pwedeng mas dun kayo sa ibang signs ninyo maka-resonate. At kung bago ka pa lamang dito sa aking channel, please hit the bell, uh, please subscribe and hit the bell button para lagi kang updated every time na meron akong uploads. At kung nais mo namang magpa-private reading, message mo lang ako directly sa aking Facebook page, Tarot Intentions by Aliana Reys. Or kung hindi mo naman makita yung, uh, uh, yung description box, tapos hindi mo alam no, kung ano bang gagawin mo, comment ka, tapos isi-send ko sa'yo or i-re-replyan kita, ano, isi-send ko sa'yo yung link. Click mo lang yon, madadirect ka na sa ating Facebook page. At kung hindi ka naman mag-skip ng ads, maraming maraming salamat sa iyong suporta dahil patuloy, dahil sa panonood mo at di mo pag-skip ng ads ay patuloy tayong nakakapag-produce ng videos. Ngayon nga lang, di ba, these days, hindi nga lang araw-araw. Tignan na natin. Okay, unahin natin yung love life mo, Libra, ngayong April. Kamusta po ang love life ni Libra this April? Spirit Guide. We have palm tree. Okay, so either meron kang karelasyon, meron man o wala, ayan po, pwedeng nagfo-focus ka pagdating sa iyong kaperahan. Nagfo-focus kayo ng person mo pagdating sa stability po ninyo. Mas pinapatatag nyo pa yung inyong relationship. Kung may mga pag-uusap kayo rito, maaring puro tungkol yan sa pera, sa trabaho, sa negosyo. Yung tipong ganyan po, ano. Nagkakasundo naman kayo rito. Basta mga plans ninyo together para sa pag-unlad. Ayan po yung mga lalamanin, ano, ng inyong mga usapan. Yan yung mga topics ninyo ngayong month na to. We have heartbroken. Ayan, yung iba naman sa inyo, ayan po, oh. Pwedeng ito, dahil na heartbroken kayo, magfo-focus na lang talaga yung iba sa inyo pagdating sa kaperahan. Pwede rin na heartbroken pa kayo, umiiwas po kayo ngayon sa mga tao. Talagang nagfo-focus kayo sa inyong money. So, okay lang yun. Okay? Pwede nga mas maging masaya pa kayo if mag-focus kayo rito. Tignan natin. So, ayan, para sa mga broken-hearted, focus na lang muna sa love. Ah, focus na lang muna sa kaperahan. Tignan natin ano pa yung energy.
We have judgment. Okay. May malalaman kayo rito. Yan, malalaman nyo talaga if yung person ninyo, true ba yung intention niya sa inyo. Meron naman dito, nagiging matalino. Kung kayo po ay may asawa at nalaman ninyo na may third party yung asawa ninyo, ah, hindi nyo basta-basta yan kukumprontahin. <laughs> Yung iba sa inyo, gagamitin nyo yung isip ninyo. Okay? Kasi nga ito, we have, ano, sinisecure mo yung future mo at saka yung future ng inyong mga anak. Yan po yung pinapakita rito. Kaya ayun, hindi kayo magpapadala sa inyong emosyon this April. Tignan pa po natin ano pa yung mensahe. Pagdating naman sa kaperahan. Sa kaperahan, sa business, sa career, tignan natin, we have Seven of Swords. Meron tayo ditong Ace of Cups. Parang you are gathering ideas kasi rito. Nakabaliktad pala yung cards natin. I mean, nabaliktad ko siya. You're gathering ideas, information, so yun yung nakikita ko pagdating sa iyong kaperahan. So talagang ano ha, pinag-iisipan yung mabuti. Yung mga kilos ninyo, yung mga gastos po ninyo. Tignan natin. We have unlocking. Sabi dito, what was once locked is now ready to be opened. Hmm. Meron ba kayong tinanggihan dito before para sa pagkita ng pera? So this time talaga makakapag-focus po kayo dyan. Sabi dito, you've unlocked the floodgates of abundance, free from limitations. Kaya pag-isipan niyong mabuti talaga rito. At kung meron naman kayo mga plano, ayan, may mga bibilhin kayo, huwag nyo munang ipagsasabihan. Kapag nabili nyo na, tsaka nyo na lang <laughs> i-post. Tsaka nyo na lang sabihin kung sino man yung mga pagsasabihan po ninyo. Okay, so ayan daw ha. You will unlock the floodgates of abundance. So, kung ano man po yung mga struggles ninyo in terms of your finances nitong mga nakakaraan, wala na po yan. Lifted na po yan. Mm-mm. Meron kayong matutuklasan talaga rito na masasabi mo, bakit ba tinanggihan mo before? Eh, yan pala yung magpapaunlad sa'yo. Yan pala yung sabi natin, makakabayad ka ng mga utang mo. Kung mayroon man. So, tingnan pa po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. So, labas ka na sa comfort zone mo ha, Libra. This is the time, no, para lumabas ka. So, kung kayo ay may karelasyon, e-encourage ka talaga niya para dito sa mga new opportunities sa life mo. Mm-mm. Yan. Parang ipupush ka niya <laughs> para lumabas sa comfort zone mo. So, marami sa inyo naman, nasa tamang tao naman po kayo. Tignan natin.
Okay, energy sa career. Yung mga naghahanap ng work, we have the Magician. Nakikita nyo po, kayang-kaya nyo daw po talaga na, ayan, maghanap ng trabaho. Marami sa inyo, ma-hire na po kayo. So, claim nyo na yung positive energy na yan. And kung meron pala kayong mga gustong i-manifest, meron kayong mga wishes, i-comment nyo na po yan below. Huwag nyo lalagyan ng sana, okay? Tapos, i-activate ko po yan. Mm-mm. I-activate ko yan. Kaya, mag-comment na po kayo. Tapos, pwede nyo balikan yung mga minanifest nyo dyan after a month o kaya naman bago matapos ang twenty twenty-five. Kaya, i-ano nyo to, i-pin ninyo yung video na to or i-save po ninyo. Tingnan pa natin, okay? We have the Tower. May malaking pagbabago dito pagdating sa career ninyo. Ten of Pentacles. Wow, magugustuhan mo naman yung pagbabago na to pagdating sa iyong career. Wala man ako nakikita dito na may magre-resign or what. Wala naman. Pero pwede po na merong, masabi natin, mababago yung position mo, yung iba sa inyo, department, yung mga ganyan. Magiging happy kayo rito pagdating sa inyong career ngayong April. Pagod nga lang talaga yung iba sa inyo, but yung puso at bulsa po ninyo ay punong-puno naman. <laughs> Ha, diba? So, sulit po yung pagod ninyo, sulit yung stress ninyo. Okay, sa business naman, we have King of Wands. Meron tayo dito Two of Cups. So, ayan, meron kayong makakausap dito, no? Isang pwedeng couple, pwede rin naman na male figure siya. We have Strength. Mukhang kinukulit ka nito eh, pagdating sa negosyo mo. Mm-mm. Kung meron man kayo ditong mga um, business deals, ayan po, magiging ano naman siya, pabor naman po siya sa inyo. Malaki yung magiging contribution nito para doon sa magandang flow ng iyong finances ngayong month. At yun nga, yung sa stability po ninyo. Pwede rin kayo ito ng person mo, kung kayo naman po ay, uh, or asawa mo, kung kayo naman ay nagbabalak na magnegosyo, ayan po, pwedeng mapagdidesisyonan ninyo or mapagpaplanuhan ninyo ano bang negosyo yung gagawin po ninyo. Maging happy talaga kayo dito, oh. Pwede nga yung iba sa inyo, kung kayo ay mag-asawa, pwede nyo pa po itong mapamana sa inyong mga anak. Ganun po, ganun katagal, no? Yung magiging buhay ng inyong business. So, stable, magiging stable talaga siya. Mm-mm. Tignan po natin sa kung sa ano naman sa kita, ayan po, maganda rin talaga yung kita ninyo because we have Nine of Pentacles. Mm, mag-harvest talaga kayo ng marami dito pagdating sa inyong negosyo. Hindi lang yan, hindi lang pera yung maka-harvest ninyo, even yung tiwala ng mga tao po sa inyo, ng mga clients ninyo. Okay, sa health mo naman, yung iba sa inyo, lagi kayong kulang sa tulog.
Pwedeng puro trabaho kasi ngayong April na ito. No? Puro work yung pino, pinoproblema, iniisip ng iba sa inyo. Yung iba, nasa bahay na kayo, nagtatrabaho pa. So, more on sa balakang. Ayan po, no? Balakang tsaka kamay. Diyan kayo medyo magkakaroon ng problems. Tas mga joints ninyo. Meron din ako nakikita rito, pwedeng yung um, kung kayo po ay babae, either magme-menopause na yung iba sa inyo, or it could be early menopausal. Tas meron din dito naman mataas, ma, yung flow ba ng blood, okay? So kung may menstruation kayo, ayun, may basta may kakaiba kayong mapapansin. Mm-mm. Yan, masakit lagi ang mga leeg ng karamihan po sa inyo. Tsaka yun nga, yung kamay ninyo. Ayan, ingatan po ninyo, no? So, wag na kayo magdalawang isip na magpa-check up if ever man meron po kayong nararamdaman. So, laging unahin ang ating health. Tingnan naman natin ano ba yung mga lalamanin ng mga isipan mo, ay ng mga isipan mo, ng isipan mo ngayong ano na to. We have Death card mo, more on pagbabago po ito, ano? Ayan. So, yung mga pagbabago na to, ito yung mga, syempre, mga pagbabago na makakabuti sa buhay mo. Yan yung mga iisipin mo. Yan yung mga pagtutuunan mo talaga ng pansin, di ba? Nag-o-overthink ka, pero nag-o-overthink ka para sa pagbabago. And ano siya, parang hindi ka naman maa-anxiety, no? Dito sa pag-iisip na to, kasi more on excitement yung mararamdaman mo. Siguro medyo kakabahan, pero more on excitement. King of Pentacles. Okay. Okay. Pagdating naman to sa mga mararamdaman mo, you're, you will be very happy talaga. No, masaya ka sa kung saan ka man ang punto ng buhay mo ngayong April na ito. So, siguro yung iba sa inyo, di nyo pa yan nafe-feel. Di nyo pa yan nafe-feel ngayon. Pero marami po sa inyo, yan talaga yung mafe-feel ninyo. Masaya kayo sa point ng life ninyo. Bakit? Kasi nagagawa nyo po yung mga gusto ninyo. Meron kayong freedom. Tignan natin, okay? Page of Cups. Tas meron din dito pwedeng magpasaya talaga naman sa'yo. You know, mga marireceive mo ng mga praises, na mga messages is very positive. Dapat mong pag-focusan some of your love life nyo po talaga, okay? So kung ganito, yung isang tao hindi nakakabuti sa inyo, ayan, uh, pag nilay-nilayan nyo po, ano ba yung gagawin nyo sa relationship nyo with them? Kung meron naman dito, ayan po, ano, maganda yung relasyon ninyo, maganda yung flow, mas alagaan nyo pa po. Kasi malaki talaga yung contribution ng relationship ninyo pagdating sa inyo pong um, kabuhayan. Mm-mm.
Tignan pa natin. Okay, dapat mong iwasan Four of Pentacles. Ayun lang, dapat iwasan mo maging greedy dito. Okay? So, some of us, pwedeng hindi natin na-feel, hindi natin na namamalayan ba na nagiging greedy na pala tayo. Mm-mm. So, iwas-iwas lang na bakit? Kasi pwedeng ang maging kapalit niya na health ninyo. Kaya, iwas-iwas lang po sa pagiging greedy. Okay? Ayan. And sinasabi rin naman dito, huwag masyadong magtipid. Okay? With this Four of Pentacles. So, iwasan mo na sobrang magtipid. Yan. Okay. Oo. Tapos yung iba naman po sa inyo, eh, iwasan nyo naman, diba, na maging sobrang ano naman, bukas palad naman kayo. Magtira po kayo lagi para sa sarili ninyo. The Hanged One, ayan. Huwag mo daw isa-sacrifice yung sarili mo ha para sa ibang tao. Yan yung iiwasan po ninyo. Yung parang lagi kayo nag-give way. Uh, this is not the time, no, para gawin nyo po yan. Siguro nagawa nyo na yan before and uh, hinto nyo na daw po. Okay, mga blessings na paparating. Mga blessings po na paparating. Blessings na paparating. We have psychic abilities. Ayan po, no? Kung kayo ay into spirituality, na-open na or na-discover nyo na yung mga gifts ninyo, mas marami pa po kayong madidiscover sa inyong sarili, yung mga kakayahan po ninyo. Tignan natin. Open, ma-open yung third eye ninyo, ma-activate siya in short. We have bathroom. Yan. So, sabi nga dito, di ba? Alisin mo na yung mga bagay, tao, situations, feelings that no longer serves you ngayong month na to. Gawin nyo na po talaga yan. No, i-flush nyo na daw yan. We have dance. Okay. So, ayan, no, happy talaga kayo rito. Alam mo yung parang mapapasayaw talaga kayo, no? Sa sobrang happy po ninyo. Pwedeng merong mga happy moments with your family. Uh, meron ditong, kasi ayan, pwedeng may mga family gatherings kayo. Pwede rin po dito kung may hinahanap po kayo na kamag-anak, ganyan. Or baka meron kayong makilala na kamag-anak nyo pala. Yung tipong dati, ano lang, di ba? Yung parang may madidiscover ka na si ganito pala ay family, uh, ano pala ninyo, kamag-anak pala ninyo, ganyan. O close kayo sa kanya. Pwedeng yung tao na yan ay sikat na celebrity, yung tipong ganon. Basta parang may pangalan siya. Tignan natin. Ayan, baka ma-invite po kayo.
Oh, may party talaga dito na pinapakita. Yan. So, kung meron dito nag-take kayo ng exam or naghanap nga po kayo ng work, ano, ngayong April na to, ay kayo po ay matatanggap na. So, claim nyo na po yung positive energy na yan. Kung meron naman dito, gusto nyong lumipat ng trabaho, ayan po. Makukuha nyo po yan. Napakasaya po ninyo. Hindi lang kayo yung masaya, pati yung family ninyo. Lalo na kung nagbe-benefit sila dun sa mga good things na nangyayari sa life mo. Malamang, sasaya talaga sila sa mga nangyayari sa life mo. And tignan natin ano ba yung lessons, negativity na paparating. Eight of Wands. Okay, huwag ka daw magsasalita ng tapos dito. And mag-iingat lang po kayo, no? Kasi meron dito magagaling magsalita. Oo, meron dito na ano eh, may magsasabi, may magsasalita sa'yo, may magsasabi sa'yo. Di ko lang alam kung ano ba yung sasabihin niya. Tatatak talaga yun sa isipan mo, baka mag-overthink ka. So, yan. Or pwede rin naman baliktad. Baka ikaw yung may masabi rito towards sa isang tao. No, baka may mapangako ka rito pala. Ayun. So, mag-iingat ka ha. Kasi baka ipag, kunwari may nasabi ka sa isang tao, pinangakuan mo siya. So, baka ipagsabi niya sa iba. Tapos, pwedeng hindi mo magawa, hindi mo ma- ma-fulfill, no? Kung ano man yon, eh di mapapahiya ka, masisira yung pangalan mo. So, ingatan mo din yung pangalan mo dito. Tignan natin, angel message naman para sa'yo. Angel message naman po natin for Libra. We have passion. Sabi dito ni Archangel Haniel, trust and follow your renewed passion in your love life and career. So, talaga naman pong dapat ninyo talagang mas pagtuunan din talaga ng pansin ang inyong, ano, ang inyong love life and career ngayong month na ito. Kasi sabi ko nga ay, ano yan, parang magkadugtong talaga yan sa life ninyo ngayong April na ito. Oo. So, ayan lang, Libra. Don't forget na mag-iwan ng bakas dyan sa comment section, ha? And siguro, the next day ko na siya babalikan para i-activate yung inyong mga, ano, mga winish dyan. So, yan. Kasi nakikita ko naman eh, kahit sa ibang mga videos, pag may nagko-comment, nakikita ko siya. So, ayun. Pinapasadahan ko yon, ina-activate ko. Yan lang. Mag-iingat kayo always and more blessings to come.